Hello po, good morning. Ayun na po yung malaking ano, oh. Malaking, ano nga tawag dito? <laughs> Hindi yan yung malaking sasakyan na yan.
Ano?
Yung pandakot. Ah, nakalimutan ko. <laughs> Sorry po, ulyanin na ang senyor. <laughs>
Ano nga yan?
Hindi, ay, ano nga ito? Hello, sorry po, talagang hindi maalala ng matanda. Ayan po, oh, inaayos po nila ang tabihan, gagawin na po ang dike. Ah, sa Tiboy po ako. Oh, ang layo po niya. Oh. Oh. Ayun pa ang tabihan. Oh. Lalakad po ako hanggang dun sa dulo. Baka po kasi sumabit pa ako, kaya nakatingin ako sa baba. Oh, puro wire po. Oh, puro wire. Hindi pa po nabubuhusan ng simento. Hello po. <laughs> Nakatungo po ang senyor. Baka mag-shoot ang paa. Ang galing.